Out mga guys. Dito po tayo ngayon ano, dito ako sa labas. Pinagmamasdan ko yung ulan. Maulan ngayon dito sa Riyadh eh. Dito mga guys. Pahangin muna, pahangin. Palamig. Kaya tapos ko lang maghakot ng request. Hindi pa pala tapos. Meron pang isang trolley. Kailangan po muna ako kasi pinagmamasdan ko yung ulan. Pinagmamasdan ko yung ulan mga guys. Lakas ng hangin. Pakita ko sa inyo yung ulan. You try. Tatanong sa akin, eh, ayaw i-try kung bukas o hindi. Pambihira itong mga may ibang lahi takot sa pusa. Nagmamasdan nila yung ulan. Ay! Tumabi sa akin yung pusa. Ano yung pusa? Yung pusa nanlalambing sa akin. <laughs> Naglalambing yung pusa. Nilalambing ako ng pusa. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Buti pa rito sa Riyadh umuulan. Sa Pilipinas ang init masyado. Ayun yung pusa ko, nakadikit sa akin. Oh. Oh, <laughs> nanlalambing. Nanlalambing yung pusa. <laughs> Naghahanap ng kalambingan din umuulan mga guys. Ang lakas ng ulan. Ano oh? Ano, kay Balal? <laughs> Yung ano, tumatakbo. Tumatakbo si Manong. Ang lakas ng ulan dito mga guys. Buti pa rito sa Riyadh umuulan. Buti pa rito sa Riyadh. Ano, dalawang Saudi. Excited makita yung ulan. Yun ang ulan mga guys. Umuulan ngayon dito. Mabuti ngayon umuulan eh, para hindi mainit.
Tambay muna tayo, tambay. Habang ano, nagmamasdan niya yung ulan. Namiss niya yung ulan eh. Ayan ang ulan. Ayos na rin. Namiss niya yun, yung ulan. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan, maraming maraming salamat. Hindi po sana kalimutan subscribe yung aking YouTube channel, Kuya Mike TV. Thank you, thank you so much po. Thank you, thank you so much. Bye-bye.